Aries. Ang malinaw na pangarap ay parang apoy na hindi namamatay. Habang may tapang kang kumilos at paulit-ulit bumangon, mas nagiging maliwanag ang landas mo. Para sa two-digit number ay number 4 at number 12. Para sa three-digit number ay number 1, number 6, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 7, number 18, number 22, number 30, number 35, at number 11. Taurus. Ang malinaw na pangarap ay parang binhing itinanim. Kapag inalagaan ng tiyaga at pinayabong ng sipag, sisibol ito hanggang sa maging bunga ng tagumpay. Para sa two-digit number ay number 9 at number 14. Para sa three-digit number ay number 2, number 3, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 15, number 23, number 29, number 36, at number 42. Gemini. Kapag malinaw ang pangarap, nagiging malinaw din ang direksyon. Ang bawat desisyon ay nagiging hakbang papalapit sa layunin na nais mong makamtan. Para sa two-digit number ay number 11 at number 20. Para sa three-digit number ay number 0, number 4, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 5, number 17, number 25, number 31, number 38, at number 32. Cancer. Ang pangarap na malinaw sa puso ay hindi madaling mabura. Kahit ilang pagsubok ang dumaan, nananatili itong matibay dahil galing sa iyong malasakit. Para sa two-digit number ay number 8 at number 21. Para sa three-digit number ay number 1, number 3, at number 6. Para sa 6-number lotto ay number 9, number 14, number 22, number 27, number 33, at number 45. Leo. Ang malinaw na pangarap ay nagbibigay ng lakas ng loob na humarap sa mundo. Kapag naniwala ka sa iyong kakayahan, walang makakahadlang sa iyong tagumpay. Para sa two-digit number ay number 10 at number 25. Para sa three-digit number ay number 2, number 5, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 4, number 12, number 20, number 28, number 34, at number 19.
Virgo, kapag malinaw ang pangarap, mas madaling gumawa ng hakbang. Ang organisadong plano at matatag na pagsisikap ang tulay patungo sa katuparan. Para sa two-digit number ay number 7 at number 16. Para sa three-digit number ay number 3, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 13, number 24, number 30, number 37, at number 45. Libra, ang malinaw na pangarap ay parang sining na dahan-daang nahuhubog. Habang dinadagdagan ng tiyaga at pagmamahal, lalo itong nagiging obra ng tagumpay. Para sa two-digit number ay number 5 at number 18. Para sa three-digit number ay number 1, number 4, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 8, number 19, number 27, number 33, number 39, at number 10. Scorpio, ang malinaw na pangarap ay nagbibigay ng tibay upang magsakripisyo. Ang bawat pagod at hirap ay nagiging hakbang na nagpapalapit sa inaasam na tagumpay. Para sa two-digit number ay number 13 at number 22. Para sa three-digit number ay number 2, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 11, number 15, number 21, number 29, number 5, at number 47. Sagittarius, kapag malinaw ang pangarap, nagiging parang mapa ito ng buhay. Kahit saan ka man dalhin ng pagkakataon, tiyak na babalik ka sa direksyon ng iyong layunin. Para sa two-digit number ay number 12 at number 19. Para sa three-digit number ay number 0, number 3, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 9, number 14, number 25, number 30, number 8, at number 13. Capricorn, ang malinaw na pangarap ay humuhubog ng disiplina. Kapag may tiyaga at determinasyon, kahit gaano kahirap, mapapadali ang pag-abot dito. Para sa two-digit number ay number 6 at number 15. Para sa three-digit number ay number 1, number 5, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 4, number 11, number 23, number 28, number 36, at number 40.
Aquarius. Ang malinaw na pangarap ay parang musika na paulit-ulit mong naririnig. Kapag sinamahan ng tiyaga at malikhaing ideya, nagiging himig ng tagumpay. Para sa two-digit number ay number 9 at number 17. Para sa three-digit number ay number 2, number 4, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 30, number 16, number 22, number 33, number 37, at number 42. Pisces. Kapag malinaw ang pangarap, hindi ka madaling matinag ng unos. Tulad ng alon, patuloy ka pa ring dadalhin nito sa tamang pampang ng tagumpay. Para sa two-digit number ay number 7 at number 21. Para sa three-digit number ay number 3, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 31, number 14, number 20, number 27, number 32, at number 8.